Kahabi na Dumbledore. Kahabi. Labrador? Sino to? Dumbledore! Tingin ka dito, kahabi na Dumbledore. Dumbledore! Dumbledore! Hey! Hey, Dumbledore! Dumbledore. Oh. Hoy! Oh yeah. Ano, papa, bebe pa si Kapet. Kahabi na Dumbledore. Oh, na. Yan, oh. Yun. Yun talaga. Tawag namin dito ay K4. K4, mga kahabis. Ano ginagawa mo? Labrador. Yun si Patty. Oh. Parang nag-aaway na sila. Nag-aaway na ba kayo? Patty! Patty! Ito ka! Umawain yan! Ay, ma. Ayan si... Ayan. Yan si Thor. Si Thor to. Si Thor. Si Little Brown. <laughs> Good afternoon sa lahat, mga kahabis. Ako nga pala si LJ, also known as LJ Hobbies. Nandito tayo na yun sa Palapad, San Fabian. So, tayo na. Mag-vlog na tayo. Mga kahabis, si Lupi nakatingin dito. Lupi! Kahabi na Lupi, anong ginagawa mo, kahabi? Kahabi!